Magandang araw! Ako si Teacher Weng ang magtuturo sa inyo ng mga tunog ng bawat letra ng alpabetong Filipino. Ang pagtuturo ng tamang pagbabasa ay nangangailangan ng tamang oras at panahon. Kinakailangan ang mga mag-aaral ay malaman ang tamang tunog at buka ng bibig upang mailabas ang nararapat na tunog ng bawat letra. Tara at atin nang simulang pag-aralan ang tunog ng bawat letra ng alpabetong Filipino. Pakinggan munang mabuti ang aking sasabihin at pagkatapos ay inyong ulitin. Handa na ba kayo? Tara at magsimula na tayo. Tunog ng bawat letra ng alpabetong Filipino. Letrang A. A, A, A. Aso. A. Letrang B. P, P, Baso. P. Letrang C. K, K, K. Cactus. K. Letrang D. D, D, D. Dahon. D. Letrang E. E, E, E. Elsie. E. Letrang F. F, F, F. Fries. Letrang G. G, G, G. Gitara. G. Letrang H. Hari. Letrang I. E, E, E. Ibon. E. Letrang J. J, J, J. Jeepney. J. Letrang K. K, K, K. Kandila. K. Letrang L. L, L, L. Laso. L. Letrang M. M, M, M. Mata. M. Letrang N. N, N, N. Niyog. Letrang Ñ. Ng, ng, ng.
Ninyo. Ng. Letrang N G. Ng, Ng, Ng. Ngipin. Ng. Letrang O. O, O, O. Orasan. O. Letrang P. Parol. Letrang Q. Q, Q, Q. Quezon. Q. Letrang R. R, R, R. Relo. R. Letrang S. S, S, S. Saging. S. Letrang T. T, T, T. Tabo. T. Letrang U. U, U, U. Ubas. U. Letrang V. V, V, V. Vinta. V. Letrang W. W, W, W. Watawat. W. Letrang X. X, X, X. X-ray. X. Letrang Y. Y, Y, Y. Yoyo. Y. Letrang Z. Z, Z, Z. Zebra. Z. Ang tunog ng mga letra ng alpabetong Filipino. Makatulong sana ito sa inyong pag-aaral. Hanggang sa muli, paalam!